Nangyari na po pala etong pautot na ito, etong drama na ito ng mga taga-suporta na itong si Quiboloy. Abay nung isang taon pala, ay namatay na daw to. <laughs> Bakit? Ito yung mga drama na itong mga ito para daw nga mabigyan or to give the burden of, of proof na siya nga daw ay Son of God and will arise again. <laughs> Nabuhay na magmuli. Nabuhay daw muli. Pero yun nga, namatay na daw. Mm-hmm. Namatay na daw etong si Quiboloy. Pastor Quiboloy is dead. Yun. Kailan ba ito nangyari? March seventh, twenty twenty-two at exactly five in the morning. May God grant him peace of mind, S M N I spokesperson told media in a press briefing. Yun. Rest in peace daw noong twenty twenty-two. At yun nga, napatunayan na talagang Son of God daw etong si Quiboloy. Kaya, or dahil, dahil nabuhay na magmuli, nabuhay muli. <laughs> Yun ba yun? Diyos ko po, ang kabaliwan na itong mga kababayan natin. Nakakalungkot ano ho, na marami tayong mga kababayan na may mga saltik na dahil sa ganitong klaseng panloloko kasi ng mga katulad ni Quiboloy. Binabaluktot ang kaisipan ng mga kababayan natin. Pero ikaw, kung, kung totoong may paninindigan ka, di ba? Kung may mabuting background ka sa family mo, maganda or ma maayos yung mga taong nasa paligid mo, hindi ka basta-basta maniniwala sa ganito eh, dahil talagang kabaliwan ang nangyayaring ganito. Kabaliwan po ito. So sasabihin ko ha, doon sa mga naniniwala kay Quiboloy, may mga sayad po kayo. Baliw po kayo. Okay? May mga saltik po kayo. <laughs> Diyos ko po. Yun pala yun. So ngayon, balita kasi kamakailan na kuno ay pumanaw na nga si Quiboloy. At parang gusto naman nilang, um, ang sabi ng iba, para daw nga i-dismiss yung kaso, tas kalaunan, kalaunan daw ay ipagpapalagay na naman na itong mga, mga uto-utong taga-suporta ni Quiboloy na nabuhay muli etong si Quiboloy. Ito daw yung proof na talagang Son of God, etong pastor na ito. Kawawa, no? Uh, sa puntong ito, nakakaawa na talaga yung mga kababayan natin <laughs> naniniwala sa ganito. Naniniwala kay Quiboloy. Mantakin niyo ah, gusto rin pala nila na maging presidente etong si Quiboloy. Sabi kasi dito, pag ayaw daw ni V P Sara magpresidente ng Pilipinas, mas mabuti pa daw na si Pastor na lang ang ikampanya natin na susunod na Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Ito daw ay, or ito daw ay ikakampanya nga na itong mga taga-suporta ni Quiboloy at syempre, siguro yung mga diehard din. Nakikinikita ako ah. Mga diehard ang sumusuporta sa mga ganitong klaseng tao. No wonder, pareho, ng, pareho naman talaga kayo. Ayun, namatay daw si Quiboloy noong March seventh, twenty twenty-two, nabuhay na magmuli.
Tama ba? Nabuhay muli? Kaya daw, ito yung proof na siya ay Son of God. Diyos ko po, for God's sake, ano? Yon, totoo nga bang pumanaw na sa, sa puntong ito dahil nga balita kamakailan na pumanaw na daw si Quiboloy habang nagtatago? Nagtatago dahil may arrest warrant. Pumanaw na nga ba? Sabi dito, dalawang bagay lang yan ang, ang totoo na pumanaw. Yun daw ay yung pangarap ni Quiboloy na magtayo ng World Kingdom of Jesus Christ. Yan, namatay yung pangarap na yan. <laughs> Style daw ito o technique para ipadismiss ang mga kaso. Kasabwat, kasabwat ang local civil registrar mag-i-issue ng death certificate pero ang ililibing aso. <laughs> Tapos para daw ma-dismiss ang mga kaso at uh, pag na-dismiss na ang kaso, kuno ay mabubuhay muli etong si Quiboloy. Hmm. Pumanaw na nga ba or palabas lang? Yan po ang malaking katanungan ngayon. Pero isa lang ang sigurado tayo. Isa lang ang sigurado tayo, matagal na pong pinaglololoko ng kampo ni Quiboloy, ni Quiboloy mismo ang mga kababayan natin. So kung kayo po ay isa doon sa mga nagpapaloko, kawawa kayo. Good luck!